Yung mga boss, Toyota Land Cruiser Prado. <clears throat> Yan. So dito, ang issue niya, sabi ni Bossing, lumubog yung ano nga ba yan? Lumubog yung terminal dito ng fuse para sa headlight nitong left side. Ito yun. Kung titingnan natin, yan. Itong 15 amperes na to. Yung kabila lang ang meron. Yung parang ano, yung pinaka-terminal. So alam nyo naman yun, yung ganyan, no? Ayan yung lumubog. Ang mangyayari niyan, mababaklas ko itong fuse box para mailusot ko lang yung pinakalock niya. Na ito yung fuse niya eh. Okay pa yung fuse, pero yung terminal niya sa loob, yun yung nahugot. Kaya nawala. Hindi siya nagana yung kaliwa, yung high and low niya. Okay? So, babaklasin ko na muna to. Check lang natin yung dashboard. Check ko lang yung dashboard. Preno. Start. Okay, all goods. Headlight. Yan yung headlight natin mga boss. Ayan o. Nag-high beam yung kanan, pero yung kaliwa wala. Kasi nga walang fuse. Okay. So, check natin yung hazard, turning light. Okay. Ano pa ba? Okay, yun na lang. So, babaklasin ko na muna ang fuse box. Okay, nabaklas ko na mga boss. Tapos na ibalik ko na rin yung ano, yung pinakang clip niya. Ayan. Ayan, kung makikita nyo. Ito yun, oh. Turo ko lang sa inyo. Yan yung natanggal. Ito yung natanggal. Yan. Yan yung clip na yan. So, siguro, napasarap lang ng suksok ng fuse. Pero hindi naman dapat magkakagayon yun eh. Inayos ko na rin yung lock niya. Yung plastic na lock. Ayun, yung makita nyo, yung puti na yun. Ay, yung itim na yun. Inayos ko na rin yun. Tapos ganyan ang ginawa ko. May mga lock yan dito sa ilalim. Binunot ko lang. Hindi ko na actually tinanggal lahat. Yan. Inangat ko lang ito. Yan, mga yan. Tapos hinila ko pataas. Tapos bumuka na yan. Ayan, nakaangat na yan. Yan. Ilan ba yan? 1, 2, 3. Dito sa kabila, tatlo din. 1, 2. Tapos yun yung maliit. 3. Tapos meron dito ay, ilan ba yun nandito? Isa lang. Yan lang isa. Okay, so yun. Ayos na ito. All goods na yung high and low niyan dito sa left side. So ibabalik ko na ito. Pagka binalik lang naman to, i-clip lang yun. Tinanggal ko rin yung mga tornilyo niyan, pati dito.
Yan. Ganun lang. Hindi ko na masyadong pinull out lahat. Ito pala tinanggal ko. Yan. Tinanggal ko yan. Pero binalutan ko ng basahan. Pati ito. Kasi nilagyan ko yan ng extra battery. Yan, may extra battery yan. Ayan, oh, may power pa rin siya. Para hindi siya mag-reset. Ayan, kita nyo may power pa rin. Oh. Okay. So may power pa rin yun para hindi siya ma-reset. So kahit tanggalin ko yung main battery, may power pa rin yung computer box niya. So ibabalik ko na lang ito. Ayan, naibalik ko na mga boss yung kanyang fuse box. So yung mga tornilyo niya, naibalik ko na din. Pati dito. Tapos ito naibalik ko na rin. Mamaya ihahanap ko pa ito ng suksukan. Mas maganda. Kasi isinangat lang siya dito eh. So hahanap na lang ako ng source dito sa mga abang ng relay niya. Ayan. Alam ko yan, baka yan ay sa ignition on or kung saan man. Pangatlo yun eh, dito. Titrace ko na lang yan mamaya. Tapos yung fuse niya, naibalik ko na rin. Pati ito, itong ano na to. Itong terminal. Yan. So ibabalik ko na lang yung ano nito, yung battery. Tapos ay goods na yan. Ganito naman ang ginawa ko mga boss. Dito sa terminal niya, pinalitan ko na ng tingga. At dito naman sa ano, negative, ganun din. Tapos nilagyan ko siya yung, may nakita ako ditong ano eh, wire. So nilagyan ko na rin siya ng fuse holder with fuse, tapos terminal. Tapos ito yung datihan niya. Pinalitan ko na yan. Tingga na. Mas maganda. Yan, mas maganda na ang hakab niyan. Tapos ito lalagyan ko na lang ng fuse na 15 amperes. Tapos ito lalagyan ko rin siya ng fuse, 10 amperes. Ihahanap ko pa yan ng source dito. Okay na ito. Titestingin ko na lang. Yung mga boss, yari na. Okay na lahat. Yung fuse niya, nilagyan ko 10 amperes. Tapos yung source ng ano niya, ignition on dito sa socket na ito. Relay socket yan eh. Yan. Dito sa part na to. Yan.
AGRB.
Tapos ay, hindi ko na nilagay yan. Dati kasi nakasangat yan dito eh. Parang yung nangyari dito sa headlight. So yan, okay na yan lahat. All goods na yan. Tapos, okay na ito. Nilagyan ko na ng fuse ito, 15 amperes. So testingin natin. Buhayin na muna natin ang makina. Tingnan natin yung dashboard. All goods naman na ito. Double check bago tayo mag-start. Okay. Magpa-start tayo ng makina.
Okay. Yun, ayos, all goods. Walang lumabas sa dashboard. Yan ang kagandahan mga boss nung meron tayong OBD type na pang series. So check natin yung headlight natin. High beam, low beam, high beam, low beam. Okay, ayos na. All goods na ito. Ganun lang. Nagawa ko rin yung ano. Okay. So ayun mga boss, ayos na. Toyota Land Cruiser Prado. Okay.